Pa siya. Pero may bagong suhi na siya. Nagkaroon na ng suhi. Oh, yan, tapos na. Yan. Oh. Yan, malinis na tingnan. What's up mga kawordi natin dyan? Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. I-check natin yung mga gagawin natin ngayon araw. At saka tingnan natin yung ginawa natin na markot kung nagkaroon na ba ng ugat. Yan. Oras natin ngayon ay 7:16 ng umaga. Kumusta mga kawordi natin? Magandang umaga. Ilan araw din tayo na hindi na naka-vlog. Pang-apat na araw na ngayon eh. Medyo busy kasi kaya ngayon lang tayo naka-vlog. Pasensya na mga kawerdi. Sana patuloy nyo pa rin akong susuportahan para makamit natin ang yung inaasam para makatulong tayo sa ating pamilya. Yan. Sisilipin natin yung minarkot ko noon ng nakaraan buwan kung may improvement na siya. Ayan. Ah, wala pang ugat. Wala pa siya. Pero may bagong suhi na siya. Nagkaroon na ng suhi. Sa baba. Baka ito. Ayan. Nagkaroon na rin ng suhi. Yan o. Yan, may panibagong suhi na siya. Yan. Yan, nagkakaroon na rin siya ng dahon. Yung sa kabila. Ayan. Ay, wala pa rin. Hindi, wala pa na nagkaroon ng suhi. Wala pa. Hindi, wala pa yung isa. Pero mga ilan buwan na yan, magkakaroon na. Pagka nagkaroon na ng maraming ugat, pwede na yung ilipat. Titingnan na natin yung nilinisan natin sa poles. Linisan na ulit kasi bubuhayin na naman. Nagkaroon na ng diferensya yung makina. Kaya linisin ulit yung poles kasi medyo natambakan ng mga dahon-dahon na, mga lupa. Dahon saka mga lupa pala. <laughs> Yan, tingnan natin ito. Ba tayo dito baba.
Yan, dito yung ayusin natin yan. Yan o. Linisan natin yan. Yan. Linisin yan. Mababa yan dito. Tapos ito, linisin din yun. Pero ito, dyan lang yan. Ito lang yung linisan. Packet yun. Yan, packet. Linisan namin yan. Para magamit ulit. Yan. Para magandang tingnan, di ba? Saka maganda rin siya dito sa falls ito. Kasi nandito sa falls siya eh, nakalagay. Yan. Para pag maligo, pwede na maligo-ligo yan. <laughs> Para magligo-ligo pag may malinis ang paligid. Pag maganda ang paligid, maganda ang pagpaligo-ligo, di ba? Yun pala yung namin. Gagawin namin ngayon araw. Hindi ko may vlog kasi walang tagahawak ng camera, kaya pinakita ko na lang ang linisin namin ngayon araw. Saka ito yung inayos ko kahapon, inarrange ko kasi para magandang tingnan. Yan, ipapakita ko. Yan. Yan dyan. Yan, inarrange ko yan kahapon. Ayun. Yan dito. Yan, pinatong ko yan dyan. Yan, pinatong ko yan para magandang tingnan. Yan mga inarrange ko kahapon. Kasi pati ito, i-display lang ito eh. Yung halaman na to. Yan, i-display din yan. Gagawin ko ngayon araw. Oh, ayan, natapos na namin na linisan yung sinasabi ko kanina na waterfalls na marumi. Tapos na namin. Hindi ko na i-video kasi walang tagahawak ng camera ko. Kaya ngayon na natapos namin, ipapakita ko na sa inyo kung gaano na kaganda. Ayan. Linisan na namin yan kanina. Pati diyan. Ayan. Dito sa kabila. Ayan. Oh, ayan, natapos na. Ayan. Oh. Ayan, malinis na tingnan. Yan ang kagandahan ng waterfalls namin. Okay na, ma-clear na. Ayan. Malinis na. Oh, ayan. Oh.
Ayan. Ayan kabuuan niya yan. Ayan. Kagandahan niya kasi malapit dito sa swimming pool. Kaya kung umaandar yan, makikita ng mga nagsiswimming dito sa swimming pool yan. Swimming pool yan, oh. Ayan. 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 Tapos ito yung falls. Yan. Oh, di ba? Wala pang tubig yan ngayon.
Mga kawardi natin dyan, hanggang dito lang muna. See you next vlog. Bye bye.